Inakusahan ng isang netizen si Kristine Hermosa na sinapawan ang kanyang kapatid na si Kathleen sa araw ng kasal nito. Ikinasal si Kathleen Hermosa sa Cebu noong Hunyo sa kanyang non-showbiz fiancé na si Miko. Sa ibinahaging larawan ni Kathleen kung saan kasama niya ang kanyang ate, nakuha ang atensyon niya sa naging komento ng isang netizen. Saad sa komento ay hindi man lang sinimplehan ni Kristine ang kanyang suot at tinalbugan ang kapatid. Nais raw ni Kristine na palaging siya ang maganda sa lahat. Sinabihan pa niya ang aktres na maging simple at mapagpakumbaba dahil Kristiyano ito. Buong komento ng netizen, hindi man lang sinimplehan ni Kristine tinalbugan ang ate. Gusto lagi mas maganda siya sa lahat. Be simple and be humble, you're Christian and I. Mahinahon ang naging paliwanag ni Kathleen ukol sa komentong ito. Aniya ay wala siyang nakitang masama kung maganda ang kapatid niya sa araw ng kanyang kasal dahil sinigurado niya na ang lahat ng dumalo sa araw na iyon ay nakapaghanda. Dagdag pa niya ay ugaliin na tingnan ang mga magagandang bagay kaysa sa mga pangit na iniisip. Kalmado niyang sagot, "Let me reply to this. This may help you beautiful women to grasp the whole concept of beauty. In sisterhood, walang talbugan, we lift each other up. In my wedding, I explicitly made sure everyone was at their best, especially my matron of honor, and all bridesmaids and groomsmen too, ninongs and ninangs too, and my flower girls and the little boys, everyone. Let's practice seeing the beautiful things rather than the ugly thoughts, shall we? Christians are cleansing the heart because what we store in our hearts, it soon radiates and bless others. Great day, sweethearts. And the groom who doesn't need double checking, he is always handsome." Umalma din sa komento ng basher ang ilan sa mga netizens. Anila, ano problema mo? Kahit simplehan niya maganda talaga siya. Hindi niya kahit kailan ginusto na maging maganda sa lahat. Nagkataon lang na maganda siya sa lahat, ikaw naman gandahan mo yung ugali at pag-iisip mo. Kung wala kang masabing maganda sa kapwa, manahimik ka. Kahit simplehan niya maganda talaga siya. Kahit pabasahan suotin niya tatalbugan niya pa rin ang lahat. Saka anong connection ng religion niya sa pag-aayos niya? Yung utak mong tabingi ayusin mo. May comment lang eh. Hello, kahit patig 10 pesos na ukay ipasuot mo kay Kristine Hermosa maganda pa rin yan no. Wag masyado ate. Buti pa pagandahin mo na lang pananaw mo. Wag yung gigil ka sa maganda siguro, kasi wala kang ganda kagaya ng ugali mo po. Kasalanan pa ni Kristine Hermosa Sotto na diyosa siya ng kagandahan. Kung gaano kaganda si Tin outside mas lalo na inside.